Maliit. Pulahan po, pulahan. Uy! Uy! Ay! Pulahan, nakapula rin ako. Pula din mga huli.
Oh, so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Nakapisan din po. Ayan, nakapisan din. Pisan po, magandang tanghali po. Nakapisan din. Nakapisan po. Pero ano, ewan ko kung tanghali na po. Nag-umpisa po tayo, tanghali na. Ano po? Ayan, robot. Isang malaki, isang maliit. Isang malaki, isang maliit. Wow! Kaya isang malaki, isang maliit. Tsambahan po. Guys, dito lang po tayo sa tahimik na fishing spot. Walang magulo. Wala akong nasimangot. Wala akong nasimangot. Paano kayo marami nahuhuli? Yung iba, walang nahuhuli. Ewan po. Bakit po hindi masaya ang mga tao kung ano lang po yung meron siya dahil sineswerte. Ito, pumunta po tayo sa tahimik oh. Fish po. Ayan. Uy, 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 fish on. Fish on yan.
Hapon ho tayo nakapag-umpisa dahil naghanap po tayo ng pain na mabibilhan. Eh, na lang ho, may isang batang hamog na nanguha. Kaya nakabili po. Ay, pulahan. Madali pulahan. Wala po, muntik pa makawala. Pulahan. Kaya nga pala guys, nandito pala ako tayo sa fishing spot ng pulahan mga tilapia po. Hindi ko nga pala na umpisa no kanina. Kasi po wala nga po ako sa mood po kanina eh, dahil sa pagod po natin. Kaya po ano, kaya dito muna ako, parang kumbaga sana nagre-relax relax lang po ako. Pero ayun po, nakakahuli pa rin ako kahit paano. Dito lang ako sa may pulahan. Wala ako nakapwesto, kundi ako lang. Easy na naman po. Ay, no, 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 no. Ay, laki. Laki po. Oh. Pinali ko po, arroyo. Mahirap po maglinis yun. Sugat-sugat na po yung kamay natin. Dahil doon sa malalaki na huli po natin doon sa pananalbage ng mga tilapia o doon sa ilalim ng tulay. Kaya pinahinga ko muna po kamay natin. Another fish on. Alright.
Fish on. Another fish on. Pero release. Lalaki pa to. Pwede na, pero lalaki pa. Pwede po, ayan o. Pwede pa po yan, pero release na po natin. Bait and wait po tayo. Napagod po doon sa ano talaga eh. Bait and wait muna tayo. Relax, relax lang po. <laughs> Pahinga, pahinga. Inaaraw-araw po eh. Pananalbis, kaya po ang sakit ng buong katawan. Bahal sana kung bata pa tayo. <laughs> Yun, yun. Ay. Ay. Kain, kain muna ho tayo. Tinapay lang ho to, tsaka pansit to. Hindi ako na ho tutuloy.
Lutang lang tilapia, oh.
Guys, eh, dito po, oh, dinalaw ho tayo ni Estranghero thirty-three Vlog, oh, si ano. Sa Facebook naman po, si Gabriel Gabriel po.
Gabriel Gabriel Fishing. Fishing Adventure.
Paki-suportahan lang po natin, mga kaibigan. Ito po si Gabriel Gabriel. Dinalaw po tayo dito sa fishing spot.
Ay, ngayon lang nakalipat.
At pinagmerienda po tayo kasi ang sabi niya po, ngayon lang po siya naligaw kasi wala po siyang trabaho. Bukas po, meron na. Kaya po guys, suportahan po natin ha. Si ano, si Estranghero thirty-three Vlog.
Lahat. Lahat po, pulahan. Yung po, pison. Ah, akala ko. Nag-ilaw ako sa fishnet. Ay, tagal. Bago masundan. Nakaalis la, lahat-lahat si Estrangero. Binisita po tayo dito, dinalaw po tayo. Salamat sa iyo, kaibigan. At muli kang nagawi dito. Kala ko malaki na. Kala ko malaki na. Pero babalik pa rin ako. Sakali lumaki pa. Konti pa ho. Ilang araw pa malaki na yon. Pison! Pison! Oh! Lahat! Pula po, pulahan. Kaya lang ho, merong ambulansya. Hoy! Pulahan, nakapula rin ako. Pula din mga huli. Malapit lang yet. Guys, hanggang sa muli po. Tayo po yung uwi na. Hapon na po. Ang kasama, ang kabanding ko po dito naman, kanina po si Estrangero thirty-three Vlog. Ngayon naman po, ang supporters po natin na si Boyet Vista. Ayun po. Si Boyet Vista o, na padaan na lang manood dito. At kanina po, dalawa nga, dalawa nga po nga kami ni, ano, ni Estrangero thirty-three Vlog. Umuwi po. Maya-maya po ng konti, dumaan na naman po si Boyet Vista. Ayan po. Uh, hanggang sa muli po. Thank you, thank you po.